Mga health benefits na dapat mong malaman. Number 1, paglalakad ng walang sapatos sa lupa, grounding o earthing. Benefit: maaaring mabawasan ang inflammation, stress, at pagkapagod. Bakit? Ang direktang kontak sa lupa ay tumutulong sa pag-neutralize ng sobrang positive charges, free radicals, sa katawan dahil sa electrons mula sa lupa. Number 2, pag-inom ng tubig na maligamgam sa umaga. Benefits: nakatutulong sa digestion, nagpapabilis ng metabolism at nagde-detoxify ng katawan. Bakit? Ang warm water ay nagpapasigla sa digestive system at tumutulong sa pag-aalis ng toxins. Number 3, pagtulog ng walang ilaw, pitch darkness. Benefit: pinapataas ang melatonin production na nakatutulong sa mas mahimbing na tulog at malusog na immune system. Bakit? Ang liwanag, kahit kaunti, ay maaaring makaapekto sa natural body clock, circadian rhythm. Number 4, pagtawa. Benefit: nababawasan ang stress hormones, pinapalakas ang immune system, at nagpapabuti ng mood. Bakit? Ang pagtawa ay naglalabas ng endorphins, ang natural na painkillers ng katawan. Number 5, paghinga gamit ang ilong, nasal breathing. Benefit: pinapataas ang oxygen efficiency, nagpapababa ng stress, at mas ligtas kaysa mouth breathing. Bakit? Ang ilong ay natural na nagfi-filter, nag-init, at nag-humidify ng hangin bago ito makarating sa baga. Number 6, pagyakap o physical touch. Benefits: nababawasan ang stress at anxiety, pinapalakas ang immune system, at nagpapataas ng oxytocin, happy hormone. Bakit? Ang physical touch ay nagpapagana ng parasympathetic nervous system na nagpapakalma sa katawan. Number 7, pagpapaaraw, moderate sunlight exposure. Benefit: nagpapataas ng vitamin D levels na nagpapalakas ng buto at nagpapababa ng depression. Bakit? Ang vitamin D ay mahalaga sa calcium absorption at mood regulation.